Guys, it's me, Sherilyn Wenceslao, and my ug akong anak Rafael W. Adlaw. Ug karon guys, naa ko'y kantahon ang title ani Wala Na Talaga. Ready song. Bakit hindi na makita ang kislap at saya sa iyong mga mata? Bakit hindi na madama init ng pagmamahal, pag-iyakap-yakap kita? Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari to? Damdamin ay tuluyan na lamig. Nagwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? Wala na talaga. Sana'y makayanan ko na tanggapin na tayong dalawa'y magkakalayo, magkakalayo. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari to? Damdamin ay tuluyan na lamig. Nagwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? Wala na talaga. Ano lang guys, bye.